Sino ang nagkakaproblema, maputi ang buhok, maagang pag-abo, puting buhok o ang mga matatandang may kulay abong buhok at ayaw itong kulayan? Huwag mag-alala, may solusyon para matulungan kang mabawi ang iyong kumpiyansa sa Black Hair Dye at Hair Care Soap. Tinutulungan nito ang iyong buhok na maging makintab na itim muli, malambot, makinis, malakas at pinasisigla ang paglaki ng buhok ng napakabilis, pagkatapos lamang ng isang linggong paggamit, lalo na napakadaling gamitin at maginhawa. Kapag nagsh-shampoo, kuskusin lamang ng malumanay at pantay-pantay sa iyong buhok, lilikha ito ng maraming foam at magkaroon ng banayad na halimuyak. Pagkatapos ay banlawan lamang ng tubig tulad ng normal na shampoo at tapos ka na, hindi na kailangang maghugas ng anumang shampoo o conditioner. Ang resulta ay natural, malakas, itim na buhok na napakalambot at malasutla nang hindi nakakairita sa anit. Sa natural na sangkap na nakuha mula sa mga halamang gamot na naglalaman ng maraming sustansya na mabuti para sa buhok, ligtas, benign, hindi nagiging sanhi ng pangangati o pangangati sa anit. Angkop para sa lahat ng tao, kapwa lalaki at babae, at lahat ng edad. Ito ay lubos na maginhawa at matipid. Sa kakayahang mabilis na maitim at mapalusog ang iyong buhok, ito ang itim na hair dye soap na dapat mong bilhin at gamitin sa ngayon.
Espesyal na forty porsyento na diskwento para sa unang dalawampu produkto, huwag mag-atubiling mag-order ngayon.